So yun guys, nandito tayo ngayon sa Bamboo Park dito sa Cabcaben, Mariveles, Bataan. Yan. So ito yung Bamboo Park dito, kung tignan natin guys sa una. Yan. Feeling mo parang napakaganda ng ano ng ah, simoy ng hangin dito. Magandang mag-relax. Yan. So kasama ko nga pala si Tanggol yan. Siya, siya po yung Tanggol ng KoolLangTV. Yan. So may shooting kami dito. Yan. So yan yung Bamboo Park guys. Ang ganda dito guys oh. Oh. Diba? So sa mga gustong pumunta dito at mamasyal, makikita lamang dito lang sa ano, along the highway. Yan, dito sa Cabcaben. Cabcaben, Mariveles, Bataan. Yan. So malapit yan sa, sa may tulay, sa may ilog. So ayan guys. Yan. Yan yung tulay. Yan. So, oy, may tao nandito yung mga ano, artista ng KoolLangTV guys. Oh. Oh. Ah. Yan. Ay, kamusta yung pamamasyal nyo dito?
Ay, okay. Maganda rito, pre. Oo, maganda, pre.
Maganda pre.
First time ko lang makapunta rito, pre.
First time lang makapunta dito.
Oo, ah.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, maganda dito eh.
Ganda ng view dito. Maganda ang view.
Sabi ko sa inyo eh, maganda rito eh.
Ka lang, nagtitaping yung Ano yung Kulang T V,
Ka lang dito.
Ah.
dito nag-taping.
Ah, ano?
Ang short ko KoolLangTV, nakakubo na.
Ano, kamusta yung pamamasyal nyo dito?
Ayos lang.
Okay naman.
Napaka... Ay, na may,
Ah.
La, okay.
may, may naliligo.
Ano yun, may bahay doon?
Kubo, idol.
Kubo?
Kubo.
Kubo na.
Ayun, parang cottage yun.
Ah, pang ano yan ah, pang pangdelikaduhan.
Ayun, kahit yun eh. Pag di umabot eh.
Kahit doon. Ah. Yun, sa ano, sa mga may balak-balak dyan. <laughs>
Balak-balak dyan. Gumala ah, gumala.
Gumala. Sa mga may balak-balak dyan, gumala. Dito, napakagandang gumala. O, di ba? Pagka mainit yung ulo mo at na-stress ka sa jowa mo, dito ka lang pumunta.
Ganun ba yun?
Sa Bamboo Park.
Hindi mo na, nakakapagod na dito eh.
Aba, <laughs> nakapagod magmahal.
Pag di kinaya ng lamig ng kawayan doon, talong ka doon oh.
Ganun ba yun? Pag na-stress sa jowa, always akong stress.
Ayun doon.
Ah, sa mga nakarinig po doon, always daw siyang stress. Yan. <laughs> Comment down below sa mga ano dyan, willing. <laughs> Hmm? Saan yung gaganapin yung eksena nyo?
Gaganan-ganan daw sila dito, kuya. Dito daw yata yung nag-acting-acting sila, gaganan-ganan.
<laughs> Ay, vlogger yan. May vlogger. Miss, ano pong page nyo?
Page namin is KoolLangTV.
Ah, uh, KoolLangTV.
Please subscribe, follow, share po yung page namin sa
Yan.
Stefan.
KoolLangTV.
Yan. Mapapanood ka po namin doon.
Opo.
Paano yung mukha?
Pa- <laughs>
Basta nag-iisip ka lang dyan, nakaganon ka lang.
O, sige na guys, bye-bye. Magtitiping na kami. <laughs>